Nagsisimula ang pelikula sa pagpapakita ng nakakabagot at paulit-ulit na buhay ni Hutch Mansell. Nakikita natin siyang ginagawa ang parehong mga simpleng bagay tuwing umaga, tulad ng pag-alis ng truck ng basura at pagpunta sa kanyang trabaho at opisina. Nakatira siya sa isang magandang bahay kasama ang kanyang asawang si Becca, at ang kanilang dalawang anak, ngunit ang mga bagay sa pagitan nila ay tila may distansya. Ang unang malaking pangyayari ay nangyari nang pumasok ang dalawang magnanakaw sa kanilang bahay isang gabi. Nagkaroon ng pagkakataon si Hutch na hampasin ang isa sa mga magnanakaw gamit ang isang golf club, ngunit pinigilan niya ang sarili at hinayaan silang makatakas gamit ang maliit na halaga ng pera na kanilang natagpuan. Ang desisyong ito ay nagdulot sa kanya ng may pagkadismaya mula sa kanyang anak na lalaki, at kalaunan ay pagkadiyamaya din mula sa isang opisyal ng pulisya dahil hindi siya lumaban. Ang tanging importanteng bagay lamang na nawawala ay ang maliit na pulseras ng kanyang anak na babae. Ang maliit at nawawalang bagay na ito ay naging sanhi ng biglaang galit ni Hutch. Kinuha niya ang isang nakatagong baril mula sa bahay ng kanyang retiradong ama na isang dating F B I agent at hinanap ang mga magnanakaw, umaasang mahanap ang pulseras at mailabas ang namamang pagkabagot at pagkadiyamaya sa kanyang buhay. Natagpuan niya ang mga magnanakaw ngunit mabilis niyang napagtanto na sila ay mahirap lamang at hindi mapanganib. Ito ay nag-iwan sa kanya ng pagkabigo at pagkadismaya. Habang pauwi, nakasabay niya ang isang grupo ng mga lasing at may ingay na lalaki na inaabala ang isang dalaga. Si Hutch ay sandaling napaisip at nagkaroon ng sigla, nagpasya siya na kumilos. Naglakad siya palapit sa grupo at nagsimula ng isang brutal na away sa lahat ng limang lalaki, ginamit ang kanyang relo at mga bagay na nasa loob ng bus bilang mga sandata. Ang laban na ito ay madugo at napakagulo kaya siya ay nasaktan at nasugatan, ngunit sa bandang huli natalo niya silang lahat. Hindi niya namalayan na ang isa sa mga lalaki ay kapatid ng isang maimpluwensya at mapanganib na gangster na isang Russian, at ang away pala na ito ang magsisimula ng isang malaking problema para kay Hutch at sa kanyang pamilya. Pagkatapos ng matinding away sa bus, nakauwi na si Hutch sa kanilang bahay. Ang kanyang mukha ay puno ng pasa at ang kanyang kamay ay nasugatan. Sinubukan niyang gamutin ito patago para hindi mapansin ng kanyang pamilya. Sa kabilang banda, isa sa mga lalaking binugbog niya sa bus ay pinuntahan ng kanyang nakatatandang kapatid. Ito ay isang maimpluwensya at mapanganib na leader ng isang grupo, siya ay nangangalang Julian. Nalaman ni Julian ang pagkakakilanlan ng taong nanakit sa kanyang kapatid, at siya ay labis na nagalit. Ipinahanap ni Julian sa kanyang grupo si Hutch gamit ang credit card na naiwan ni Hutch sa bus. Nagpadala siya ng mga armadong lalaki sa tahimik na bahay ni Hutch upang hulihin siya. Nang dumating ang mga lalaki, mabilis na itinago ni Hutch ang kanyang asawa at mga anak sa isang sekreto at ligtas na parte ng kanilang bahay.
Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang mga kasanayan, na itinago niya ng maraming taon, upang labanan ang mga umaatake sa loob at paligid ng kanyang bahay. Mabilis siyang kumilos, gamit ang mga baril at patibong upang talunin ang mga lalaki, ngunit siya ay nahuli at isinakay sa sasakyan, ngunit habang nasa sasakyan binuksan ni Hutch ang likurang upuan, dahilan para mawalan ng kontrol ang driver at bumaliktan at si Hutch ay nakatakas. Ang labanan ay ganap ng walang atrasan, at ang galit na si Julian ay determinado ng makaganti kay Hutch. Napagtanto ni Hutch na hindi niya kayang labanan ng mag-isa ang makapangyarihang si Julian, kaya, lumapit ito sa kanyang ama at kapatid. Mabilis niyang ipinadala ang kanyang asawa at mga anak sa isang ligtas at lihim na lugar. Bago umalis sa kanyang bahay, kinuha ni Hutch ang kanyang nakatagong pera at ginto, at pagkatapos ay sinadya niyang sunugin ang kanyang buong bahay upang maitago ang mga ebidensya ng labanan na nangyari. Samantala, sinubukan ng mga tauhan ni Julian na atakihin ang ama ni Hutch na si David, sa kanyang nursing home, ngunit nakita natin na ang ama ay isa ring hindi basta-bastang kaaway, siya ay tahimik pero magaling na mandirigma kaya ito ay nakaligtas sa tauhan ni Julian. Nagpasya si Hutch na magplano, ginamit niya ang kanyang ginto upang bilhin ang pabrika ng kanyang biyenan kung saan siya nagtatrabaho, ginawa niya itong isang malawak na bitag. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang mapanganib na hakbang, inatake niya si Julian sa kanyang pribadong club at sinunog ang maraming nakatagong perang kanyang nakita, kaya napilitan si Julian na habulin siya. Dumating ang Rusong amo na si Julian at kanyang grupo ng mga armadong lalaki upang hanapin si Hutch, ang kanyang ama na si David, at ang kanyang ampon na kapatid na si Harry ay dumating upang tumulong sa laban. Ginamit nila ang mga kagamitang pang-industriya na nasa loob ng pabrika, conveyor belt, at mga nakatagong baril upang labanan ang mga umataking grupo. Gumamit sila ng mga matalinong paraan upang labanan ang mga armadong kalalakihan, tulad ng pagpapababa ng malalaking tubong metal at paggamit ng mga improvised na pampasabog. Maging ang matandang ama ni Hutch na si David ay nagpamalas ng kanyang galing sa pakikipagbarilan sa gitna ng kaguluhan. Kalaunan ay hinarap ni Julian si Hutch ng direkta, ngunit gumamit si Hutch ng isang huling matusong hakbang, gamit ang isang bulletproof glass at isang pampasabog itinakbo ni Hutch palapit kay Julian bago ito pasabugan. Matapos mawala ang usok at tuluyang matapos ang laban, dumating ang mga pulis at inaresto si Hutch. Gayunpaman, dahil sa kanyang mga lihim na koneksyon, siya ay mabilis ding nakalaya ng walang anumang kaso. Pagkalipas ng ilang buwan, makikitang ang pamilya ay lumipat na sa bago at kakaibang bahay para sa isang panibagong simula. Sa pinakahuling sandali, nakatanggap si Hutch ng isang misteryosong tawag sa telepono at tinanong ang tumatawag, may basement ba ang lugar na ito? Ipinapakita ng huling linyang ito na kahit sinubukan niyang mamuhay ng normal, ang kanyang mapanganib at marahas na nakaraan ay bahagi pa rin ng kanyang buhay at maaaring bumalik muli.